Sa datos ng Philippine Statistics Authority noong nakaraang taon, nasa 2.16 milyon ang mga Pilipinong nagtatrabaho sa ibang bansa o ang mga OFWs. Mula sa datos na ito, halos 77% ay nasa mga bansa sa Asia, 20% naman sa Saudi Arabia at 13% sa United Arab Emirates. Katunayan, noong nakaraang taon, umabot sa 238.63 billion pesos ang naipasok ng pera ng mga OFW sa bansa. Pero kung minsan hindi maiwasang makagawa ng krimen ang ilang Pilipino. Ito ang naisolusyonan ngayon ng Pilipinas at United Arab Emirates. Nito lamang ika-14 ng Oktubre, nagkaroon ng pagpupulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ni President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ng UAE. Sa pamamagitan ng isang tawag, napag-usapan ng dalawa ang mga tulong ng UAE sa mga OFW sa kanilang bansa. Dito ipinahayag ng Pangulo ang kanyang pasasalamat sa mga tulong na ipinaabot ng UAE sa mga OFW at tiniyak nito na hangga't maaari ay makapagbalik rin ng tulong ang ating bansa. Tugon naman ng Pangulo ng UAE na si Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan, kabilang din sa napagkasunduan ng dalawa ang pagbibigay ng pardon sa 143 Pilipino sa bansang UAE. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.